Balitang pambansa. Hindi daw dadalo si suspended Mayor o Bamban Mayor Alice Guo sa pagdinig ng Senado tungkol sa mga iligal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Ayon sa kampo ni Mayor Guo, nakararanas ng trauma ang alkalde at hindi makakarating sa hearing na mangyayari sa July ten. Pero nagbabala si Senator Win Gatchalian na pwedeng arestuhin si Guo kapag hindi ito dumating. Tiniyak naman ng kampo ni Guo na nasa Pilipinas pa rin ito at hindi lumabas ng bansa sa kabila ng hindi pagsipot sa mga nakaraang pagdinig. Senado ang magdedesisyon kung magpapadala ng warrant of arrest kung hindi susunod si Guo sa subpoena. Ikinalungkot naman ng Embahada ng Israel ang sinapit ng kanilang mamamayan na si Yitzhak Cohen at ng nobya nitong si Geneva Lopez. Nagpaabot ng pakikiramay ang Israeli Embassy sa mga naulila ng dalawa. Nagpasalamat din ito sa mga otoridad ng Pilipinas sa agarang investigasyon at paghahanap sa mga biktima. Tiwala ang embahada na makakamit nila ang hustisya. Nakikipag-ugnayan ng embassy sa pamilya ni Cohen para maiuwi ang kanyang mga labi. Patapos na ang diskusyon tungkol sa Reciprocal Access Agreement o R A A sa pagitan ng Pilipinas at ng Japan. Ayon kay Japanese Ambassador Endo Kazuya, malaki ang tsansang maipatupad ang nasabing defense pact ng dalawang bansa. Layon daw nitong mas paigtingin ang kooperasyon ng Pilipinas at ng Japan pagdating sa seguridad. Nanindigan ng Japan sa kanilang pagsuporta sa Pilipinas sa gitna ng panghaharas ng China sa West Philippine Sea. Hangad din daw nila ang kapayapaan sa buong rehiyon.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.